So, good morning, guys. Today is Monday and it's already 11:35 in the morning and naghihintay lang ako ng oras para dumaan yung autobus. It's a nice weather today. Look. Medyo nagkulot ang lola mo. Pero konti lang naman.
Et un téléphone portable. Nous vous souhaitons un vol agréable.
So, ayan, kakarating ko lang. Welcome back to Madrid self. Nandito ako ngayon sa Terminal 1. And nagutom ako, hindi ko alam kung kakain ako muna. See you later na lang. Gosh. So, hola señoritas, buenos dias. Today is Tuesday, May 13, and nandito ako ngayon sa Madrid. Well, actually, kahapon, <sighs> hindi ako nakapag-vlog kasi in-enjoy ko yung paglalakad ko. Alam mo yun. <clears throat> Sorry. At saka kasi medyo sumama rin kasi yung pakiramdam ko. Alam mo yun, hindi ako makatulog kagabi dahil sa sipon ko. Alam mo yun, yung parang tubig na tumutulo. Ay, tas ang sakit pa sa ulo. Naulanan kasi ako kahapon kasi pagdating ko dito sa bahay, kumain muna ako, tapos nagpahinga ako ng konti. And then pumunta ako sa super mall, sa mall sa La Vaguada. And paglabas ko sa La Vaguada, yon, umuulan ng malakas. Sobra, kaya nabasa ako kahapon. Siguro yun din yung dahilan kung bakit ako nagkaroon ng sipon kahapon. <sighs> Alam mo yun, as in, so, super basa ako kaya nagpalit ako ng damit kahapon. And then, pumunta ako sa bahay ng hipag ko, tama ba? Yun, nakapagtong-it lang. Kung napapansin nyo, iba ngayon yung boses ko. So, hindi pa ako nag-aalmusal. Siguro, mag-grab lang ako ng kape paglabas, tapos diretso na doon.
So, ayan. Dito na ako. Ewan ko kung naririnig niyo ako, pero nag-metro ako. Kasi syempre, meron tayong card. Pero hindi ko alam kung saan ako lalabas. Maglalakad tayo ng mga around 13 minutes. Ayan, andito ako ngayon sa metro. Purita Corrales tayo ngayon, hindi tayo Maharlika. Kaya tayo nag-metro. Yun lang.
Es que lo que pone en el calendario escolar es festivo.
Vale.
So, good evening guys. It's already 8:30 in the evening and napapansin nyo, iba yung boses ko today kasi simula kagabi, medyo sumama talaga pakiramdam ko, as in super. Hindi ako masyadong makahinga na maayos dahil sa sipon ko kasi katulad nga ng sinabi ko kaninang umaga, naulanan ako kahapon and super duper lakas ng ulan nga dito sa Madrid kahapon. So, napag-uwi ko galing dun sa bahay ng hipag ko, sumama na talaga yung pakiramdam ko. Doon na nagsimula. And after ng appointment ko nga sa dentista, naglakad-lakad ako ng kaunti dahil nga <coughs> maganda yung panahon kanina. Maaraw, pumunta ako sa Gran Via, sa Sol, para sa sentro ng, hindi pala parang sa sentro ng Madrid. And wala, pinagod ko lang uli yung sarili ko. Sumakit lang yung tuhod ko. Naghanap lang ako ng sakit sa katawan ko, di ba? Hindi naman ako natagalan. Hinanap ko lang yung mga pinapabili ng anak ko. And then, nag-window shopping nga ako kanina. Pero, sabi ko nga kung may makikita ko maganda, bibili ko. Pero wala ako nakitang maganda. So, Kaya umuwi na lang din ako. And then, dumating ako sa bahay na mga 1:38 ng hapon. Kasi nga, medyo masama na naman uli yung pakiramdam ko. And then, nagpahinga ako. Lumabas uli ako ng 5 kasi papapalitan ko yung battery ng mga relo namin. Dapat meron akong lakad kanina. Meron akong imi-meet. <laughs> I-meet eh, no? Meron akong kakatagpuin kanina. Hindi, yung mga kaibigan ko lang. Magto-tomar algo lang sana kami. Kasi sabi ko, hindi ako okay. Sabi ko, baka bukas na lang. Kasi medyo masama pa yung pakiramdam ko. So, it's already 8:30. Parang ang aga kong matulog. Hindi pa ako makatulog kasi nga, yung, alam mo yun, sakit sa ano, sa ganito ko. Dahil na rin siguro sa ano, sa pollen. And then bukas, meron uli akong appointment sa dentista ko para naman sa cleaning and then sa laser sa aking kilikili. <laughs> Hindi ko alam kung pupunta ako sa Villeria shop para bumili ng chorizo. Sinasabi ko nga sa inyo nung nakaraang araw kasi gusto kong matry yung gawa nila Pinay sa Barcelona. Hindi ko alam kung bukas or sa Thursday na ng umaga ako pumunta kasi sa hapon pa naman. Alas 6 pa naman ng hapon yung flight ko sa Thursday. So, meron pa akong time ng umaga. Yun lang. Hasta mañana. Ciao!
And this is my dinner for today. Pad Thai. Wow.
So, hola señoritas, buenos dias. It's already, wait a minute, 7:25 in the morning. And this is my day 3 in Madrid. Actually, kanina pa ako gising around 6 o'clock or before 6. Mga 6, no, quarter to 6 I think. And anyway, medyo mahina pa ang boses ko kasi syempre nga natutulog pa yung mga tao dito. And dito ako sa salon natulog, syempre. So, ngayon, mas okay ang pakiramdam ko compare mo kahapon kasi nga nakatulog ako ng maayos. Pero pansin nyo, yung boses ko iba pa rin. Medyo masama pa rin pakiramdam ko na dapat nga meron kaming breakfast ng hipag ko, yung kapatid ng asawa ko. Syempre nga hipag, di ba? So sabi ko, siguro next time na lang kasi hindi ko, alam mo yun, kahit gusto ko tumayo na maaga, super duper aga, kaso sumama nga pakiramdam ko. Tapos ngayon, nandito ako sa Madrid, doon ako nagkasakit. Akalain mo yun, na gusto ko lang naman mag-enjoy, charot. Actually, hindi ko pa nga naayos yung gamit ko. Tingnan nyo. Ay, hindi. Baliktad pala. Ayan.
Ayan. Well, actually, isa rin yan sa dahilan kung bakit nga rin ako pumunta dito sa Madrid kasi hinahanap ko yung dress ko na kulay white na from Oysho and then isang dress din na pink galing naman sa Zara na hindi ko pa siya nagagamit. So, dapat kasi ipapaayos ko. Kaso nung time na ipapaayos ko, sarado naman pala yung talaga nag-aayos ng mga dress ko, ng mga damit. So, today is, gusto ko na nga lumabas, kaso, ano ba yun, yung ulo ko ayaw makisama. Ang sakit ng ulo ko pa rin. Siguro, ano, liligpitin ko na lang yung gamit ko. Kasi bukas is may flight na pabalik sa Luxembourg. May time pa naman ako kasi gabi pa naman yung flight ko, alas 6. Kasi wala naman akong isa-check-in. Backpack lang ang dala ko talaga. So, pagdating ko sa airport, diretso pasok na. Wala nang hanash-hanash. And see you later. See you later sa ganap. <laughs> And gusto kong pakita sa inyo yung view. Charot view. Yung, ayan. Oh, good morning, Madrid. Parang gusto ko lumabas kasi malamig. Hindi ako prepared. Akala ko mas mainit ngayon dito sa Madrid compare mo sa Luxembourg.
Tengo 10, 10 y cuarto, 11:30.
So, I'm here right now. Dito ako sa may Imanol. No.
No, no tiene.
Ay, sí, sí, cole. Pero última semana no hay cole. De mayo, sí.
¿Vais a venir aquí otra vez?
No, está muy caro el billete.
¿Cuánto costó el billete?
Ciento y pico. Por ida.
Ida solo. Joder. Entonces, 200 ya.
Casi 300. Sí. Okay, good afternoon, guys. It's already 1 o'clock in the afternoon. Well, actually, kakarating ko lang. Hindi pala kakarating, kakagaling ko lang sa Imanol. Doon sa may Corte Inglés, sa shopping mall, kasi doon ako nag-breakfast doon sa trabaho ng aking hipag. So, ngayon, hindi ako totally masyadong na-vlog doon kasi gusto kong i-enjoy yung self-time ko. <laughs> And then mamaya, siguro alis ako sa bahay ng 4:30 kasi mag-metro lang ako. Well, actually, ang flight ko pa naman is 6 o'clock and then ngayon, pauwi ako para iwan tong mga gamit ko. Bibili pa pala ako ng kebab. And then, yung Taco Bell ng anak ko. Ng mga anak ko. Ah, see you later.
Adecuadamente colocado en los compartimentos superiores o debajo del asiento delantero sin bloquear el
Feeling ko nabingi ako.